Kala ko kung ano na, ang dami oh.
Ang dami oh.
Ayan na. Mm-hmm. Yan na yung pangpasarap. Ayun, mapagpalang umaga sa atin lahat mga katropa. Inagahan namin yung pagpunta namin dito ni Tunying saka ni Paring Ariel. Andyan. Ah, si Kapingyo hindi natin kasama ngayon mga katropa kasi B B time ngayon si Kapingyo. Tara, simulan natin ang paglalambat mga katrops. Suportahan din natin katropa si ano, si Tunying. Yon.
What's up mga katonying?
Masipag din siya maglambat mga katropa.
May nangingisda doon na si tatay, namimingwit sa gitna ng ilog.
Matindi yung mga namimingwit dito eh, nasa gitna eh. Wala sa wala sila sa pangpang, sa gitna talaga.
Partida, maagos pa yan.
Maagos pa. Kaya malupit yan si Tatang.
Tapos yung ano, yung taga na ginagamit nila parang angkla ng barko.
Hook, triple hook yun.
Triple hook wala. <laughs> Angkla ng barko.
Yan. Simulan natin mga katrops. Sana ay pag sana ay pagpalain tayo ngayong umaga sa ating fishing adventure dito sa Taiwan mga katropa. Alam nyo naman kami, oh, ayun nga. Paramdam agad. Alam nyo naman kami kapag walang pasok ay ito lang yung libangan namin, ang pangingisda. Kaysa naman sa magluklok kami sa kwarto namin o mag-inom. Ito na yan. Ayan. Ito na lang natin hagisan.
Ayun. Nakasama katropa sa ano bumilog. Point.
Ito na.
You know? Triangle.
Bumilog.
Triangle. Ayun, ayun, dalawa.
May nakita ka?
Oo, oh, ayun, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Ayun nga. Ayun oh. Grabe naman yan.
<laughs>
Ang daming bilang yan ah.
Oh, ne?
Sana nandito. Ayun oh.
Oh. Wait lang, hintayin mo ako.
Ayun oh. Napitik-pitik na mga katrops.
Tagal ako hindi naka, hindi, tagal ako hindi naaka ano sa ilog kaya na nung na,
Ayun oh. Uy. Oh, parang nasa pulata natin. Katunying.
ayun, ang dami oh.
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 Parang nasa, uy, may, parang may janitor farm pa.
Ano yun? Hindi, hindi ganito rin, dahon.
Down.
Ay, dami, ang laki na no.
Kala ko kung ano na, ang dami oh.
Ang dami oh. Pero ko.
Uy. Kailangan lang natin magdahan-dahan mga katropa.
Ay, no.
Yon!
Ay, ba't dalawa na lang natira?
Tatlo.
Tatlo na lang.
Wala. Nakalusot sila.
Malalaki ba naman kasing bato dito?
Apat, apat, apat. Apat na.
Ayan, at least mga good size.
Dito lang tayo na ano.
Isla,
Water Lily Island.
di ba pala?
Di ba? Anim.
Ano sabi pala? Kala ko eh, aapat lang oh.
Ating mahiwagang lagayan.
Kaya lang ito ay ano, ah, maliit.
Maliit. Kailangan nating pakawalan.
Pasensya ka na. Natamaan ka. Uy. Pag mga ganito kaliliit ay tayo maawain. Uy! Ayun na nga.
Hanggat may malalaki, wag nating kunin.
Tro. Weng!
Pero pero kung walang ano, malaki, ay kunin natin.
Ayun! Maliliit. Kunin na natin yung maliit pag walang malaki. Kasi pumunta tayo dito ay para mag tilapia.
Ang isda. At kumuha ng ulam.
Yung ulam. Hmm. Mamaya natin yan. Ito muna tayo sa mga good size.
Mga good size.
Oo. Ulam na talaga. Yun oh. Grabe naman yun mga katrops. Hmm. Wow.
Ayun oh.
Wow, ang gagandang klase ng tilapia dito. Enjoy lang tayo sa pangingisda natin mga katropa. Kasi pag hindi ka nag-enjoy, wala na.
Wanda.
Pag sineryo, finish na.
Finish na.
Pag sineryoso natin masyado tong pangingisda natin ay ano na.
Kung masyado mong sineryoso, ikaw lang din ang masasaktan sa dulo.
Yan.
Hinay.
Inay. Ay, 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 ay.
<laughs>
Ayun na nga. Ang laki, ang ganda, ang gandang klase nitong tilapia na to mga katrops oh.
Hmm?
Grabe naman yan oh.
Sasarap nga ni ho.
Masarap nga, sabi nga ni ano.
Ano? Itlog wala.
Wala.
Hmm.
Walang itlog pero pero laki, taba.
Pag walang itlog kunin.
Sige, kunin natin yan. Mataba yan, mataba. Kasing taba ni Katropa.
Kasing lusog.
Kasing lusog ni Katropa. Uy! Makakawala ka pa ah.
Nakawala pa, muntik na.
Unang hagis pa lang mga katropa oh. Tilapia agad ang bumugad oh. Grabe naman yan. Hmm.
Sigurado na naman.
Ilan? Ilan yung nakuha natin?
Apat na yon.
Uy, apat na!
Panglima.
Anim pala lahat, no?
Anim kasali yung maliit.
Kasama yung maliit.
Yan, medyo maliit eh.
Mm-hmm. Ano?
Magagis ka pa naman.
Oo, pakawala natin.
Kunin mo na.
Isahan pa natin yan.
Ito nga.
Meron tayong pang...
Yung iba nga malaki na, pinakawalan pa eh.
Ah! <laughs> Inay.
Inay. <laughs>
Inay ko po. Ito niyo, hindi nawawala ng ano to eh.
Baon no.
Ng baon. Hmm. Diyan ka, diyan ka, kasi maghagis pa kami doon. Tara, maghagis pa tayo mga katrops. Ayan, is, umpisa na natin ulit ang pangalawang hagis ni Katropa. Saan kaya?
Sana, sana pagpalain. Ako na magtuturo.
Sige.
Dito.
Sige. Ayun. Tinuro na po ni Katunying ang ating paglalambatan. Dahan-dahan lang tayo mga katrops kasi madulas ang bato.
Hmm.
Mas mahirap kapag nadulas tapos naumpog.
Dahil pumunta tayo dito para kumuha ng ulam, hindi para tayo ang ulamin.
Hindi para magpabugtog. Yan na.
<laughs> S G! Hinagis na nga ni katropa. Ayun oh, bilog na bilog. Parang dyan ka na nagagis kanina, dito sana.
Sa kabila.
Eh!
Ang tanong.
Nararamdaman mo.
Ito na, dulas na.
Meron?
Wala akong maramdaman eh. Lakas ng agos.
Masabit na nga. Ako na, ako na magtanggal dito. Ang laking bato.
Eh, tumunog pa nga.
Wala. Nanuno yung turo ni Tonying.
Meron na.
<laughs> Meron. <laughs> Wala ka nanuno eh.
Meron.
Meron pa rin.
Ayun o, nakikita ko na. Kailangan natin sumunod sa agos.
Oo. Hindi,
Sa agos ng buhay.
hindi mo, hindi ka pwedeng sumalungat.
Oo.
Mahihirapan ka lang, maanod ka lang din naman.
Pero,
Ay no, puti, namumuti na oh. Meron pa rin. Ba't parang ang layo mo dito sa camera pero ang lapit ko na.
meron. Oh, yun o. Nakita ko na yung isa. Para isa lang.
At least hindi, hindi zero.
Hindi zero. Umangat na nga yung laba. Ay, dalawa.
Ay, dalawa!
Uy, nakawala.
Hindi! Ay, ay, ay! <laughs> Nakawala.
Oh, ayun, ang laki, laki.
Hindi! Asa na?
Ah.
Dalawa? Ay, muntik na!
Oh, muntik na.
<laughs> Dalawa pa rin.
Ah, dalawa.
Oh. Wala kayong isa oh.
Muntikan pang mahulog. Nakasabit lang isa eh. Nakasabit lang yung isa.
Oh. Nasa labas?
Oh. Yan. Oh. Oh. Sabit lang oh. Muntik pang ma. Muntik pang mahulog to. Oh.
Sayang yun oh. Naku oh.
Kaya mga katrops. Oh.
Nasa labas lang.
Sa labas. Muntikan pa nga. Pero, uy, ang laki oh.
Yan yung isda na gusto na magpaulam.
Uy.
Pumapalag-palag pa oh.
Grabe naman yan mga katrops. Wow. Wow. Grabe naman.
Pumapalag pa.
Wala pa. Hmm. Itong isa, good size.
Pag-isa mo pa katropa dito oh. Ito, itong taas na to oh.
Good size pa to. Babanatan ulit natin. Wow! Grabe naman yan mga katrops. Tingnan nyo naman oh.
Ang laki oh.
O ayan mga katropa, dahil magluluto tayo ngayong araw, tama na yung ating huli. Sakto lang to sa pag tatanghalian natin mamaya. Ayan. Pero dadagdagan pa namin yan kasi mangunguha kami ng pang-uwi namin. Dadagdagan lang namin. Ay mga katrop, samahan nyo pa rin kami hanggang sa pagkain namin mamaya, pagluluto. Salamat sa inyong lahat mga katropa. Ayan. Lalagay na ni ano. Kumukulo na oh. Lapit ng maluto to, ano pare? Ayan, nilagay na ni paring Ariel yung ano, yung kangkong. Saan galing yung paring kangkong nyo?
Tanim, tanim ni Dia yan.
Tanim nino?
Dia, ang Indonesian.
Ayun. Tanim daw ni Dia yan, yung Indonesian girl. Hmm.
Mahilig magtanim yun eh.
Mahilig magtanim sila sa kasi Tunying. Marami. Yung mga nilalagay po dyan ay ano, uh, bali mga tanim-tanim lang nila doon sa garden nila ni Tunying. Yung talong sa kangkong galing lang doon. Kaya libre lahat ng ating ulam mga katropa. Libre sa ilog yung isda. Tapos yung gulay naman ay libre kila Tunying. Yun.
Yung lutuan, libre din. Galing kay Kapingyo.
Oo. Ang lutuan libre din. Gamit ni Kapingyo. <laughs> Ayan o. Kaya lang wala si Kapingyo ngayon. Iwan ko lang kung makasunod sila. Sana makasunod sila. Ayan na. Mm-hmm. Yan na yung pangpasarap. Sinigang sa sampalok. Halo, kakain na talaga kami mga katrops. Ito na yon. Ito na yung aming pagkain mga katrops. Oh. Wow, luto na. Inihaw. Pagpasensyahan nyo na yung mga langaw mga katropa kasi may langaw. Hmm. Ayan oh. Wow, kakain na tayo mga katrops. Let's eat.
Sa yung pinggan, ano, ito eh.
Let's eat mga katropa. Kain po tayo. Yun. Ito na, oh, isa lang sana. Ayun oh. Sarap nito pare oh. Hmm. Sarap ng kainan namin dito. Sarap ng sabaw.
Ay, harangan ka.
Okay lang. Let's eat, let's eat. Mm-hmm. Sarap ng sabaw pare, ano. Mm.
Hindi na talab yung lansa ng isda, daming luya eh.
Da. Mm. Maubos kaya natin to lahat. Sobrang dami. Pare, dito. Kuha ng baboy.
Yung, yung sa blood.
Tara. No, nangangati ka ba?
Sinisipon ako.
Mm.
Yun oh. Kanina, oh.
Mm.
Lumalangoy pa to.
Anong sausahan? Hmm.
Dito sa Indonesia eh. Tawanan na naman tayo sa baso na nilagyan ng sabaw.
Sigurado. Mm-hmm. Sulit.
Nalambat baboy.
Unang huli, baboy.
Pati kangkong tinatanim nyo na ano. Tapos dito sa ilog libre lang. Pero mas masarap pa rin yung may sariling tanim, no?
Kahit nasa bahay ka, kung gusto mo nang mag-adobong kangkong.
Hmm.
Ay, try kaya natin yan. Ano adobong kangkong?
Pwede lang.
Dati sa Harold, malawak ang kangkungan ni Harold dati.
Sa Pilipinas?
Hindi dyan sa dorm.
Ay, nagtatanim din.
Hmm. Nagataan ko nga, lagyan ko ng hipon.
Hmm. Hmm, sarap ng sabaw. Kuwang-kuha yung kiliti. Plus tilapia pa oh. Ang laki nitong tilapia. Sakto, tanghali mga katropa. Tapos kami sa paglalambat, tanghali na oh.
Tapos may naluto na.
Sakto, may luto.
Buti hindi matigas.
Hmm?
Buti hindi matigas.
Sakto nga lang eh. Nilaga mo ba ito pare? Hindi.
Hindi ah. Malambot naman yung mga baboy rito. Karne ng baboy, bata pa yung mga yan. Hindi ka tulad sa Pinas na mga gulang yung kinakatay.
Lambot ng baboy ano. Tilapia oh.
Tuloy na ng gabi.
Gulay.
Hmm.
Tumitingin-tingin siguro yan kung anong baka may ginagawang
Hindi. Magpapractice pare magpalipad.
uh,
Hmm. Papayin na, papayin na natin to.
Papak.
oh, sa inyo yung dalawa yan para maubos na.
Papakulam lang talaga. Hmm. Sa'yo na yun.
Sayang yan.
Sa'yo na yan.
Panawa kami sa ulam mga katropa. Ang dami namin putahe. Tatlong putahe.
Apat?
Ap apat ba?
Tatlo.
Tatlo. Inihaw sa kami.
Dalawang inihaw.
Mm.
Sinabi ng tropa ko na mag-vlog ako. Sabi ko, hindi kaya, mayayain ako eh.
Kaya, kailangan talaga pare ano, malakas ang loob mo.
Hmm.
Mayaan din ako.
Masasanay ka din naman. Hi Sol, ang sarap. Hey. Yan, salamat po mga katropa.